Hi guys, ngayong araw nga ay magsusolo rank game ako dahil dalawang star na lang makaka-legend na ako uli. Kaya ni-start ko na agad. Dito nga magja-jungle lane sana ako kaso naunahan ako ni Senpai. Pero pipilitin ko pa rin maging jungle kasi alam nyo gagawin kong main hero si Alucard. Kaya dito chat ko pa siya mamaya. Tapos dito ipapakita ko sana yung matches ko kaso mababa pa yung matches ko. Tapos sabi ko I want to use Alucard na lang. Tapos chinat ko siya dito, may corner.
I see lots of prey.
It's my way or the highway.
Kaso dito hindi siya nagre-reply kaya i-chat ko pa siya uli. Tapos dito nga nag-chat nga ako uli, sabi ko nga sa kanya, ako na, please. Kahit anong chat ko nga sa kanya wala siyang pakialam.
Demons, step forward if you have a death wish.
Kaya auto pick ko na yung Alucard. Dito kinukulit ko na siya, sabi ko ako na core. Pero wala talaga siyang pakialam.
With Nana?
Tapos nag-chat ako uli dito, sabi ko kahit grade five ako, kaya ko yung mga kalaban.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Dito wala talaga siyang pakialam kaya nagpalit na lang ako ng battle spell. Ginamit ko na lang Vengeance. Hindi na ako mag-voice changer dito, panoorin nyo na lang ang buong nangyari.
Let me show you the art of killing.
You have slain an enemy. Killing spree. You have slain an enemy. You have slain an enemy. Killing spree. Double kill. Triple kill. Unstoppable.
Dito nga inisto ko kagad si Senpai, yung pala babae pala siya. Dito nga ang ganda niya kaya natitigan ko bigla.